O ayan, ano ba ang BI mo? Overtime na tayo ha, bilisan mo yan.
Okay, sige. Dahil wala si Bix, gaganda ko yung BI.
Akala ko dahil wala si Bix, siyang iba-blind item ko.
<laughs> Pwede rin. Ikaw na mag-blind item.
Oh. Oh.
Ito, sa isang ano, syempre lagi ako nasa photoshoot, di ba?
Uy, sandali. May announcement po muna ako, okay? Dahil magaling po si Bix at saka si Ogie, eh, <coughs> regular na po silang co-host ko dito at may talent fee na sila.
Wow!
Bibigyan po sila ng abante ng chocolates. Chocolates. Pero yung chocolate, local, siyempre, okay? Ay, malay mo, bigyan tayo ng chocolate, di ba?
<laughs>
Binanggit ko sila. Pero regular na sila sa episode na to. Pero dahil umabsent po si Bix at inuna yung presko ni Moira, tanggal na siya kaagad. So, si Ogie na lang ang co-host ko. So, dalawang chocolate na makukuha niya. Okay, Ogie?
Thank you so much, June.
Oo.
So, ito na yung BI. Ayan.
Na. <clears throat> Naku, ubo ka ng ubo, baka mamaya, ano ah.
Galing kasi ako sa labas.
Baka katulad ka ng isang actress na hindi nakasipot sa wake dahil positive sa COVID.
<laughs> Galing kasi ako sa biyahe, di ba? So, ito na.
O, sige. Nag-Ate B ka, di ba?
Oo.
Oo, nag-angkas po siya <laughs> para makarating dito.
<laughs> Para makarating dahil ayoko matanggal sa show ni June.
<laughs> Oo, okay.
So, eto na, di ba lagi akong napapasama sa mga photoshoot.
Mm.
So, nagulat kami. Eto, ang BI natin, ang bida dito, isang sikat na sexy star na hindi naman siya talaga nagpak-sexy ng bongga-bongga sa movie, pero may image siya na sobrang sexy.
Oo, oo. Mm.
Marami siyang kalalakihang fans.
Oo.
So, eto na, sa shoot, cover siya ng isang kilalang magazine. Sexy. Sexy yung ano niya, yung sexy yung shoot because summer, ano siya, summer edition ng magazine. So, nagulat kami, dun sa makeup room niya, habang mini-make-upan siya, merong brand ng brandy. At hindi siya yung brandy na imported, ah.
Mm.
Yung local brandy na nabibili sa mga tindahan.
Mm.
<clears throat> So, habang mini-make-upan siya, tumutungga <laughs> yung lola mo.
Mm.
So, bawat pumapasok sa makeup room, inaabutan niya. So, oh, so lahat kami, hindi, ayaw na namin pumasok.
Tagay, <laughs> ganun ba? So, parang siya nasa kanto lang na nagpapatagay.
Oo. Pero, kilala siyang mayaman. Mayaman yung angkan niya sa South.
Mm. Mm.
Pero bakit yun yung iniinom niya?
Ay! Grabe ka, nananahimik na siya, binablind item mo pa siya.
Oo. Pero ngayon, pero disclaimer, hindi na siya,
Alam mo, baka tukain ka ng ibon, ha?
pero disclaimer, hindi na siya umiinom ngayon, di ba?
Oh.
Sabi niya nga, nagbago na siya.
Kasi, ano siya eh, healthy lifestyle eh.
Pero dati aminado siya, di ba, June? Di ba, hindi, may mga video siya na lasing-lasing.
No, hindi ko alam. Mm.
Saka nakikita namin siya before sa mga bar na medyo tipsy. Pero yun, nagulat talaga kami sa photoshoot, tumutungga siya nung local brand ng isang brandy.
Mga 10 years ago na to. Mm.
Oo, bago pa siya manganak or something.
Okay. Ah, tapos, mm.
Yun na yung mga clue, ha. So yun, naubos niya. Bago <laughs> matapos yung shoot, naubos niya. Pero hindi siya lasing.
So parang tipsy-tipsy lang siya. Eh, hindi naman umiinom yung makeup artist niya, hindi naman umiinom yung hairstylist niya, hindi naman umiinom yung mga taga-magazine. Kasi medyo shala-shala yung mga taga-magazine. Baka hindi nila alam yung lasa ng brandy na yun. Pero nakakaloka, bago matapos yung shoot, naubos niya yung long neck ba tawag doon? Yung medyo malaki. Yon, naubos niya. Na hindi siya nalalasing.
<clears throat>
Kaya mo yun, June?
Hindi ako umiinom at all, no?
Oo, pareho tayo. Pero sana, pero sa, bongga pa yung wine, di ba?
Keme-keme ko lang pag kahit wine, keme-keme ko lang pag picture.
Kung wine or something, parang pang perk up lang or something.
Alam mo, nakakabilib pa rin naman siya. At least, hindi siya maarte. Yun ang masasabi ko.
Ah, hindi siya maarte, hindi siya maarte.
Kasi alam na mayaman talaga siya.
Yes, oh.
Pero iniinom niya. Yan, in-endorse niya yata yan eh. Ay, hindi.
Hindi, parang hindi.
Hindi.
Parang hindi, June. Wala siyang endorsement nung, walang, hindi niya in-endorse yung product. Baka gusto niya lang talaga. Kasi narinig ko nga sa mga, yung mga umiinom sa kanto, parang masarap nga daw yung lasa na yun.
Malay mo.
Compare mo dun sa mga imported brands ng brand.
Eh, di ba, napupunta ka sa mga kanto-kanto, nakikipag-inuman.
Hindi.
Ikaw, hindi ka umiinom.
Hindi ako umiinom.
Pero nandun ka pa nagtatagay-tagay.
Hindi.
No? Well,
Hindi din. Sa bahay-bahay, hindi sa kanto-kanto.
sinabi mo sa akin doon sa Parañaque, no?
<laughs> O hindi ako umiinom, June.
Naka-join ka doon sa kanto, no? Sabi mo, hanggang chika ka lang, at saka po, ano, kinakain mo yung mga pulutan, sabi mo sa akin.
Baka nagpainom lang. Hindi.
Alam mo, sinungaling ka.
Pihikan ako sa food. Hindi ako kumakain ng mga pulutan, June. Alam mo yon. Diba? So, yon.
Naku, bibilib na sana ako dyan sa blind item mo, pero yung denial mo na nakikipag-ano ka doon sa mga inuman sa kalye.
<laughs> Pero alam mo, may point naman si girl na bakit siya umiinom-inom.
Alam mo, sa totoo lang, may sasabihin ako sa'yo, kung tong cameraman natin, eh, nagtaas ng damit, na medyo na ano ko, nawindang ako, at na-istorbo ko.
Kasi sexy yung shoot. <laughs> Na-tipsy ka. Oo.
Ito naman, naka-white na cameraman natin, kung saan yung camera ko, ganun ang ganun ng kamay.
<laughs>
Kala ko naman, may gusto siyang pabasa sa akin. Tumitingin ako, wala namang ano. Nalilito ako, kuya.
Bakit?
Ganun ka ng ganun, naluloka ako.
Oh, gusto rin mag-apply sa Viva Max.
Oh.
So, dalawa na sila.
Hindi. Oo, hindi naman siya nagtanggal ng damit. So, baka ano lang, mannerism niya lang ginaganon yung kamay niya, di ba?
Usapin mo na si Ferlin.
Anyways, eto na blind item ko.
So, nahulaan mo ba, June? Pero wag mo babanggitin kasi nagbagong buhay na siya, ha?
Ay, hindi, bakit? Ano naman masama? Hindi naman pala siya nalalasing, di ba?
Oh, yun nga.
Mm-mm.
Saka ano, kailangan niya siguro sa ano, pampadagdag lakas loob.
At saka healthy and lifestyle niya ngayon, di ba?
And even brandy, di ba? Healthy yung brandy.
Pero, hindi ko alam.
Tama ba? Kasi it's grape based eh.
Pero alam mo, may isang siyang endorsement, yung nagbaboxing-boxing siya, di ba?
Oo.
Mamaya, i-boxing ka niya dahil sa blind item mo.
At hinawakan ko yung PR na isang ini-endorse yung product.
Oo nga. Tapos yung kanyang ano, parang brother-in-law, pinir mo, di ba?
Oo, oo nga. Oo.